What the foul?
Video, pinapakita ang N F L star na si Ray Rice na sinuntok sa mukha ang kanyang fiancée. Tinerminate na ng Baltimore Ravens ang kontrata ni Ray Rice matapos kumalat ang graphic footage ng pagsuntok ng running back sa kanyang fiancée sa isang Atlantic City casino. Ang raw elevator footage mula sa T M Z Sports ang nagpapakita kay Rice at Janay Palmer na ngayon ay asawa niya na na pumasok sa isang elevator sa Revel Hotel and Casino noong February fifteen. Lasing di umano ang dalawa at makikitang nagkasagutan sila bago biglang sinuntok ng lalaki ang babae. Makikitang sinugod ni Palmer si Rice at sinuntok siya ng napakalakas ng football player. Ang lakas ng suntok ang nakatama sa ulo ni Palmer sa handrail at na-knockout ang babae. Pero ang pinaka nakakashock sa video na ito ay ang sumunod na pangyayari. Makikita natin si Rice na mukhang walang nangyari ang itsura na kinaladkad palabas ng elevator ang babae. Nang nagkalat ang video na ito noong Pebrero, maraming nagalit at nasuspindi lamang si Rice ng dalawang laro sa N F L. Nakakalungkot na kailangang umabot sa ganitong level bago naisipan ng Ravens at ng N F L na bigyan si Rice ng karapat-dapat na parusa.